Batang makabayan, iniibig ko ang Pilipinas, aking lupang sinilangan, tahanan ng aking lahi. Kinukupkop ako at tinutulungan maging malakas.
Vincent, good morning!
Maluwag po tayo ngayon, ma'am. Northbound at southbound. Bahagya lamang po yan dyan sa mga intersection ng Sabel Rojas.
Bagyong Enang, nakalabas na sa Philippine Area of Responsibility. Inaasahang wala ng pag-ulan na magaganap ngayong araw. Kaya naman ang mga kababayan nating nasalanta, nabigyan din ng bagong pag-asa.
Magandang umaga po, si Mike Enriquez na po ito, mga kapuso.
Yan po ang balita natin tungkol sa isa sa mga barangay. Oras po natin alas otso treinta y singko at treinta segundos.
Ayon sa tawag na ating natatanggap, ang mga kababayan natin nasa Samar, Cebu at Palawan ay nangangailangan pa rin ng tulong at ng mga relief goods kung kayo po ay
Ilang kababayan natin sa Pasig lubog pa rin sa baha. Bilang ng mga rescuers, inaasahang mas dodoble.
Ang hirap minsan pag brilliant, brilliant din magnakaw.
Balita muna tayo mga kapuso.